Balot na ng makapal na jacket si PJ nang humarap sa news team. Ang temperatura kasi sa Atok Benguet pumapalo na sa 7 degrees Celsius. Bukod sa lamig ng panahon, kanila rin ngayong ikinababahala ang andap. Nagsimula na raw kasi itong maramdaman 4 na araw matapos ang bagong taon.
Some portion lang, sir, hindi naman masyadong, walang isang hektar doon. Baka square meters lang. Kasi ngayon, hindi pa yung masyadong yung talagang peak niya.
Sa kapal nga ng andap, naisulat na nito ang pangalan sa mga yelo na bumalot sa paligid ng kanilang sakahan sa Barangay Paoay. May paraan na rin ang magsasaka sa Atok Benguet upang maprotektahan ang kanilang mga produktong gulay laban sa andap.
Dinidiligan po namin ng tubig para malusaw yung ice.
Sa Baguio City naman, ramdam na muli ang malamig na panahon. Kaninang alas 6 ng umaga, bumagsak sa 12.9 degrees Celsius ang temperatura.
Ngayon, biglang lakas po kasi ng ating northeast monsoon ngayon na nararamdaman natin dito sa Northern Luzon, kaya po bumaba ang ating temperatura ngayong araw.
Dahil dito, balot na muli sa jacket ang mga anak ni Michelle. Paraan niya raw ito upang makaiwas sa sakit ngayong taglamig.
Kaya kinakuan ko na lang po. Dinadaan ko na lang po sa vitamins. Kumakain sila ng gulay, mga kwan, mga fruits, ganun, para malabanan din po nila yung kwan, yung mga sakit man na dumadapo sa kanila.
Nagpaalala namang muli ang Department of Health Cordillera sa mga sakit na maaring makuha dahil sa malamig na panahon. Kabilang na riyan ang malatrangkasong sakit. Noong nakaraang taon kasi, nakapagtala ng 7,020 ng malatrangkasong sakit sa buong Cordillera kung saan 1,687 ang nagmula sa Baguio City.
Let's do the standard precautions. And because we are not only protecting ourselves, but also the vulnerable population, no? Which are the pregnant, senior citizens, the young and the old.
Sa ngayon, asahan pa raw ang pagbaba ng mga temperatura sa mga susunod pang mga araw. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.